Ah, nandito tayo ngayon. Nagkita na ulit tayo, te. Ano nga pangalan mo, te? Hindi kita natanong nung nakaraan.
Lisa.
Si Lisa. Ah, ito naman si Kuya.
Fred.
Ah, Fred. Ito na si baby, oh. Baby! Ay, ang cute-cute, ang ganda-ganda.
Hi.
Te, sabihin nyo sa mga tao na talagang anak nyo yan si Baby Angelica.
Sa mga nagko-comment po na hindi ko anak yung bata, anak ko po talaga siya.
Dito po yung ama ka mo.
Andito po yung ama niya, katabi ko po.
Oo.
Sana po wag naman kayo mag-comment about sa anak ko kasi nasasaktan po kami. Nagko-comment na ninakaw, kasi ninakaw ko daw yung bata, kasi hindi ko daw kakulay.
Oo.
Pasensya na kayo pero hindi ko hahayaang sirain niyo yung anak ko eh. Pe,
Ito pa yung isang anak ni ate, oh. Oh, ang ganda-ganda ng anak natin, oh.
ay ka na, Ah.
Ano pangalan mo, be?
Angeline po.
Ay, ang gandang pangalan naman. Ilang taon ka na?
Hi po.
Oy, nag-aaral ka na?
Apa.
Wow! Ay, mag-aral ka mabuti, baby, ha? Oh, cute-cute talaga ni baby.
Angelica.
Kakalungin ko. Gusto kong kalungin, eh.
Nakita ko na. Nakita ko kasi kami ni Ma'am doon. Naga,
Ah, ayan na, oh, oh.
may maraming nag,
Ayan, kalong-kalong ko na si baby.
marami po tinakas ko daw, hindi ko daw anak.
Ikaw naman, Kuya Fred, anong gusto mong sabihin?
Yung mga sinasabi niyo na ganyan, kung papatunayan niyo ba gusto niyo, patunayan ko sa inyo, hindi ako gumagamit yan. Igagamit ko na, pambuhay ko na sa pamilya ko. Tulong ako.
Oh, naiyak si Kuya.
Nababayaan ko mga to.
Opo.
Construction po ako.
Nakikita ko naman sa anak niyo na malulusog.
Yun na lang pansinin yun. Basta ang mahalaga, hindi nyo sila pinapabayaan.
Kaya oo.
Diba, nakita naman natin. Ayan o, oh, lahat, diba? Kapatid mo, kahit pa paano, diba, na oo, kahit pa paano, eh, siyempre kapatid, kapatid.
Oh, at least, di ba? Pasalamat ka rin sa mga kapatid mo kasi nandyan yung concern nila sa'yo. Siyempre, natural lang yun na hahanapin ka nila.
Oo, natural lang yun.
Kasi hinahanap ka nga, te, di ba?
Okay lang. Okay, yeah!
Hey! Ay, natutuwa talaga ako, Kuya.
At least nakita kayo ng
Siguro, yun din yung way na nakita kita dyan. Nadaanan kita.
Oo.
Kasi matagal ka rin pala nilang hinahanap. ten years.
Oo, yun. Natural talaga.
Ngayon po, te, may ibibigay po ako sa inyo ni Kuya. Ah, makatulong din po to sa inyo, lalo na sa mga anak mo, te.
Kuya, ito bigas to.
Meron kayong bigas?
Ayan, grocery. Tubig ni baby. Para din po sa inyo to, kuya.
Salamat po, ma'am.
Makatulong din yan kahit papano.
Ingat kayo lagi ha.
Ipapahatid ko kayo sa habal-habal.
Opo, yan. Marami Habal pa kayo.
Oo. Happy ka? Ay, ingat kayo palagi. Lagi po kayong magdasal, ah.
Marami pa kayo matulungan po, ma'am. Kagaya namin.
Bye-bye po.
Mga kamelo, tara na halika na't tumuto. Mga kamelo, samahan siyang magpasaya ng tao. Mga kamelo, Daily Vlogs na may kabuluhan. Mhelon's World sa puso.